Ayan, good morning mga guys. Good morning sa inyong lahat, sa mga followers at subscriber natin dyan. Magandang umaga po sa inyong lahat. At for today's video mga guys, andito ako ngayon sa may La Huerta. At ito, update natin itong uh, L R T one extension mga guys. At yan, mapapansin nyo dito sa bahagi na to, dito sa may gitna. Ayan, mayroon na isang station mga guys. At napakaganda rin ng ginawa nilang station dito ng L R T. So mga guys, ang L R T one na build, isa sa mga build, build, build project ng ating uh, Pangulong Duterte. Na ito nga, ito malapit na mapakinabangan ng taong bayan. So yan na siya mga guys, dito pa lang yan sa may bahagi na to ng uh, uh, La Huerta. Itong uh, extension na to, at pupuntahan pa natin mga guys yung papunta doon sa may Villar Sipag. Kung meron na rin na uh, bagong uh, kwan doon, kung mayroon na rin na uh, station. Siguro magkakaroon din tong station pa doon sa may, yun doon sa may dulo na yun. Uh, yun, La Huerta pa rin yun mga guys eh. Ito lang ito dito sa may kwan ito eh. Kung dito sa may pinagkakuan na ng Parañaque ito, ito nga isang station na to. Salamat to mga guys sa mga project ng ating Pangulong Duterte dati na iniwan niya. At yan malapit ng mapakinabangan ng taong bayan. Build, build, build project po ito mga guys. Ayan. Napakaganda na ang kuwan na to. Project. Ayan, yan mga guys ang update natin dito sa L R T one extension dito sa may bago na kami na Parañaque. Yan, yan, yan mga guys. So ang pupuntahan ko naman yan mga guys, yung papunta dun sa may Lawer, sa may Kuan Villar Sipag. So pupunta natin. At siyempre kung bago ka lang sa aking YouTube channel mga guys, don't forget to like ang ating channel at paki-subscribe mo na rin kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. At tuloy-tuloy na naman natin itong mag-update dito mga guys sa mga Build, build, build project ng uh, Pangulong Duterte. At hanggang matapos ito mag-update ako dito mga guys. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga subscriber natin. Magandang umaga. At yan, samahan nyo ako at pupuntahan natin uli yung uh, papunta doon sa may area ng uh, Villar Sipag. At kung kakayanin ko pa mga guys, pupuntahan ko rin yung papunta doon sa may Baclaran. Kasi in-update ko lang ito ngayon kasi mamayang hapon mga guys, may trabaho na ako, hindi na naman tayo makakapag-vlog. Kaya ito, uh, mag-vlog ako ngayon kahit ito man lang na L R T one para may mapanood man lamang kayo sa aking YouTube channel. So yan mga guys ang ating update dito sa L R T one extension at samahan nyo ako. Pupuntahan natin yung doon sa may area ng uh, Villar Sipag. Tara mga guys. At ito, alis tayo dito. Abaybay natin yon papunta doon sa may Villar Sipag. Titingnan natin yung uh, uh, kwan doon, stasyon kung tapos na rin mga guys. Uh, papunta dito, doon ito ang daan papunta doon. At dadaanan nyo rin dito ang uh, L T O. Doon, si doon dito. Ayan mga guys. Punta natin doon. Buti napakaluwag ng kalsada ngayon mga guys. Oh. Kaya hindi tayo mahirapan gaano.
Kasi maluwag ang kalsada. Ang hirap nga lang kasi wala akong camera holder. At mahirap mag... Daming saging dito mga guys sa mga truck-truck na saging, oh. Dami nila. Tatlong truck ng saging. Ito yung papunta doon sa may Villar Sipag mga guys. Ayan oh, daming saging. Ayan. Dito rin mga guys, oh, dyan lang sa kabila niyan. Andyan yung L T O ng Parañaque. Dito sa may kabila. Yan. Ayan mga guys. Yun. So yan ang makikita nyo yung L R T one mga guys. Oh. Napakaganda na. Napakaganda na ng L R T one. Lapit na ito mga kababayan magamit ng taong bayan natin. Baka end of twenty twenty-four siguro, baka matatapos ito. Ano siya, oh. Kung kakayanin ko rin na pupuntahan ko yung uh, papunta dun sa may Baclaran, kung hindi pa ako tatangalin masyado kasi mag alas onse na mga guys, mga bayan at uh, ito. Pupuntahan ko muna yun doon sa may papunta ng uh, Villar Sipag na isang istasyon doon. At kung titingnan natin kung meron ng nadugtong mga guys na pan doon, istasyon papunta sa may Villar Sipag. So yan ang pupunta natin. At sana mag-enjoy kayo sa ating vlog for today mga guys. At ito, uh, pipilitin ko naman na makapag-update lagi dito sa L R T one. Ay tumatakbo na palang kwan sa ibabaw, oh. Naglalagay ng mga release. Naglalagay na sila. Merong tumatakbo sa ibabaw na motor. Ay bako at ayun. Yan. Sana mag-enjoy kayo dito sa ating vlog mga guys. At huwag kalimutan mag-like ng ating video. So, yan ang L R T one mga guys. Oh. Kikita nyo naman na napakaganda na yan.
Maliban sa L R T one mga guys, mayroon pa ditong ginagawa yung kuan, yung Cavite C five Link ex-, Extension three E das to na magpupunta rin ng Cavite. Yun yun naman ang galing doon sa may area ng uh, Merville. Yun naman hindi na yun na uh, L R T. Mag uh, expressway yun mga guys, na C five Link papuntang papuntang Cavite rin yun. Cavite C five Link Expressway yun. At ito, ito naman yung L R T. Hanggang Cavite rin ito mga guys. Pero ngayon, hanggang dito pa lang ito sa may area ng uh, Villar Sipag ang alam ko. Wala pa siyang papunta ng one. Yun. Tanghaling tapat na ngayon mga bayan. Uh, pilitin ko lang kasi na makapag-vlog ngayon para ay may upload man lamang ako. Maraming salamat muli sa mga followers natin dyan at subscriber. Maraming salamat po sa inyo lahat sa mga nanonood ng ating mga vlog. Yan ang mga kababayan ng ang L R T one na napakalaking pakinabang nito sa mga Paraqueño. Ito kapag ka ito nag-operation na. Kasi kung galing kang Baclaran, papunta ka dito sa may area na to, papunta ka ng S M Sucat, dito ka na sasakay sa L R T one kasi may istasyon dito. Galing doon sa Baclaran, papunta mismo dito sa may tapat ng one, uh, S M Sucat. Yan, yan naman mga guys na makikita nyo yung mga poste na yan. Yan yung sinasabi ko na Cavite C five Link Expressway na three E das to. Yan, may mga poste na siya dyan. Yan, hanggang Cavite din yan. Yan yung galing sa may area ng Merville mga guys. Doon sa may area ng Merville. At ito, makikita nyo may mga kuwan na siya. Oh. Mayroon na siyang, yan, may kuwan na oh. Yan ang Cavite C five Link Expressway mga guys na magkukonekta din papuntang Cavite. Galing yan doon sa may area ng Merville. So yan. Yan ang isa pa sa mga build, build, build project pa rin yan mga guys. May dumating na isang napakalaking kuan mga guys oh. Ayun. Ang laki ng hukay nila oh. Ayan mga guys oh, nakita nyo, yan na yung building na yan. Yan yung uh, dito na tayo sa may area ng uh, S M Sucat. Yan yung S M Sucat mga guys. Yan. At ito yung uh, isang L R T one extension dito. Yan oh. Hindi lang ako makalapit yan kasi tingnan nyo, napakadamo. Wala pang daan ang papunta dyan. So yan na mga guys, kaya hindi, hindi natin makuha yung pinakang detalye niya na isang istasyon na yan kasi hindi ako pwedeng lumapit dyan. At sigurado sisitahin din tayo ng gwardiya. At yan, nakita nyo, napakadamo. Ayan. So mayroon na rin dito mga guys na istasyon dito. At yan yung S M Sucat mga guys, oh. Galing kayo sa Baclaran, kung papunta kayo dito sa S M Sucat, mag L R T one na lang kayo, nandito na agad kayo. Yan na yung istasyon mga guys, oh. Yan, kaya napakalaking bagay ito. Kapag ito matapos mga guys, napakalaking bagay ito sa mga taga Parañaque. Hindi talaga ako makakalapit dito mga guys kasi nga napakadami ng kuan, daming bikers oh. Daming bikers, papunta siguro yun doon sa loob ng Villar Sipag. Yan, hindi ako makakalapit dito mga guys kasi ito, ah, daming damo. Wala pang daanan papunta doon. Yan, pero yan na yung uh, station mga guys oh, ng L R T one station. So pupunta ako doon sa may area ng uh, papunta ako doon mga guys sa may kuan, papunta ng Villar Sipag. So dito mismo ang pinaka-depo niyan, yun ang pinaka-depo niya mga guys. Ang daming bikers na dumaan. Sayang hindi ako makalapit doon mga guys. Yan, oh. At sigurado masasita tayo ng gwardiya dyan kung lalapit tayo. So pupuntahan ko ulit yung mga guys yung papunta doon sa may uh, Villar Sipag. Yan, ito na. Papunta na tayo dito sa may Villar Sipag mga guys. Yun pa rin, wala pa rin siyang dugtong. Dito pa rin ang pinakadulo. Wala pa rin siyang dugtong mga guys. Ito yung depo. Diyan kinukuha yung mga materialis na ginagamit dyan sa L R T one. Boy Gaze. Yan. Yan kinukuha sa loob na yan yung mga ginagamit dyan mga guys, oh, sa loob ng building niya. Malaki. Ayan na. Hanggang dito pa rin mga guys, wala pa rin siyang dugtong. So hanggang dito pa lang siya. Yun ang abangan natin uli dito, yung mga karugtong nito papunta doon sa Cavite. Kung saan magkakaroon uli ng istasyon. Yan. Ang daming bikers. Ang daming bikers. Ayan na nakita, kami harang naman guys. Oh. Hindi natin nakita. Ayan pa rin, hanggang dyan pa lang mga guys. Wala pa siyang karugtong. So ayan, hanggang dyan pa lang siya. Ayan mga guys, at nandito na ako sa may Villar Sipag. At hanggang dito pa lang yung kan, yung L R T one extension mga guys, wala pang dugtong siya. Ito, may naayos din ditong creek mga guys. Ayan.
Daming bikers ngayon. So ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog for today mga guys. At abangan nyo ulit yung update ko sa susunod na mga araw kung hanggang saan na at ano na yung natatapos itong L R T one. So mag-update naman tayo dito tuloy-tuloy mga guys. Maraming salamat muli sa mga subscribers natin dyan. Maraming salamat. At paki-like naman ang video natin ito mga guys. Ayan. Maraming salamat. Hanggang hanggang dito lang. Bye-bye.